Alright mga papi, welcome sa Yow Papi Vlogs. Mga chong, mga chang, kamusta kayo, no? Nandito tayo para pag-usapan natin ang tungkol sa vape at sagutin ang katanungan, sumasabog ba ang vape? Let's go! Nandito na naman po tayo mga papi. Kamusta kayo dyan? At nakita naman natin na may mga usap-usapan ngayon na kumakalat na alam nyo na yon kung ano yon. By the way, ang gamit ko nga pala is full mechanical tube mod overdose by M C V. And papakita ko muna sa inyo, no, ang dalawang klase ng mods. Meron tayong tinatawag na full mechanical. Ito yon. Ito rin yon. Yan. Yan ang mga full mechanical mods. Ito naman, ang variable mod. Okay? So, anong different ng mechanical sa variable mod? Ang mechanical, no, wala po siyang chip. Yan, meaning wala siyang circuit board or wala siyang, wala siyang kung anong chip sa loob. Nagpa-fire, gumagana ang mechanical mod direkta, direkta battery hanggang sa kanyang output, which is yung atomizer. Okay? Yan ang mechanical. So, papakita ko sa inyo, no? Ayan yung firing button niya. Ito yung atomizer, tatanggalin natin. Ayan, butas. Kasi literal na yan. Ganyan lang ang mechanical. So, wala siyang dinadaan ng circuit board or chip para mag-fire siya. So, yung battery direkta sa output. So, ganyan ang mechanical. Ang variable mode naman, meron siyang L C D. Ito ang variable mode. So, yung battery output, dadaan muna siya ng circuit board bago sa output. Pwede mong i-adjust ang volts, ang watts, ayan, tapos meron din siyang on-off. So, usually sa mga variable mods, five times click, one, two, three, four, five, mag-off yan, yan. Nag-off or yung iba naman naglalak. Oh, yan naman ang pinagkaiba ng mechanical sa variable mode. Usually sa mga newbie vapers, uh, sa mga baguhang vapers, mas nire-recommend namin ang variable mods. Kasi ang bakit? Kasi ang variable mods, meron siyang mga safety features like ito nga, na-off siya. So pwede nyo siyang i-off. Pag nilalagay mo sa bag, pwede mong i-on pag gagamitin mo na. Not like ang mechanical mod, Habang may baterya yan, pwedeng gumana yan anytime. Lalo na pag napindot yung kanyang firing button. So, yan yung isang dahilan kung bakit mas nire-recommenda ang variable mod sa mga bagong vapers. Sabi ng iba na ang mechanical mod is for pro. Parang gano'n, no? And dito sa variable mods, may mga limitations to. Ang variable mods, may mga limit lang na reading to. Kasi ang bawat coils, may mga reading yan. Kung gaano kakapal yung wire, kung ilang loops ang ginawa mo sa mga wires, depende yan. May mga reading yan. Ang variable mods, merong mga limit lang na fina-fire to. Not like sa mechanical mods, kahit anong build ang ilagay mo rito, ifa-fire niya. Hindi katulad dito sa variable mods, may mga limit lang siya. Pangalawa, mas less ang maintenance dito sa variable mods. Not like dito sa mga me- sa mechanical mods na kailangan talagang mini-maintain to. So dapat regularly nililinis ang mga full mechanical mods. Yung mga pins niya, yung mga threads niya. Kasi pag madudumi na yung mga pins niya, usually dyan nagkakaroon ng misfires, okay, or hindi nagfa-fire yung mod dahil madudumi na yung internal ng mod. About naman sa battery, kailangan well wrap ang inyong batteries. Pag meron ng punit ang battery, kailangan na itong i-wrap. May mga nabibili sa mga vape shop na nagre-wrap ng battery, kaya siya may wrap, no? Ang positive ng battery is yung mismong nasa gitna lang. Ayan. Yung mismong nasa gitna lang niya. Tapos meron niyang insulator or plastic cover na to, yung black, para protection din na kumonek sa negative. So, yung gitna, as in yung gitna lang mismo ang positive. While yung buong body na to, hanggang sa ilalim, yan ang negative. Kaya siya may wrap, no? Alam naman natin ang plastic is hindi naman siya conductor ng elect- electricity. So kaya yan may, may wrap para dito lang mismo sa baba ang open para sa negative connection. Okay? Kaya delikado ang mga battery na may napupunit. Ang atomizer naman, ganun din to, may positive negative din to para gumana sa ating mga mods. Ang atomizer is may pin yan sa gitna. Ayan, may pin yan sa gitna. Yan lang yung positive. Tapos yung buong gilid niya kasama yung thread, yan ay negative. Meron niyang insulator sa gitna.
na para ihiwalay yung positive sa negative. Kaya makikita mo nyo kung bakit may plastic, may plastic sa loob ng mga atomizer para ihiwalay ang positive sa negative. Kasi dyan may nangyayaring anomalya. <laughs> Dyan may mangyayaring uh, pag-short. Kapag, siyempre, pag nagdikit ang positive sa negative, na in due time, na yung plastic na insulator na yan, in due time, no, na pwedeng matunaw. Natutunaw, plastic yan eh. Kahit gaano pa kakapal na plastic yan, kahit gaano pa katigas sa plastic yan, pwede yang matunaw. Lalo na pag sobrang lakas ng mga build nyo, mabilis natutunaw ang insulator. Na pag hindi nyo nakita or hindi nyo chinecheck regularly ang inyong atomizer, pwede itong mag-cause ng short. So, ano mangyayari pag nag-short? Pag nagdikit ang positive sa negative, boom! Yan na, boom! <laughs> Bakit hindi bakal ang nilagay doon? Kasi nga, conductor ng electricity ang bakal. So, talagang kaya plastic lang ang pwedeng ilagay na insulator sa loob nito para ihiwalay yung positive sa negative. Kaya lagi nyo dapat chinecheck ang inyong vaping gears. Dapat laging minimaintain, nililinis para mag-perform sila ng maganda. Isa pang tip sa mga full mech user, um, tamang sikip lang. Pag naglalagay kayo ng atomizer sa mod, hindi kailangan sobrang sikip. Yung tamang huminto lang, okay na yon mga papi. The same thing sa bottom cap, lalo na sa mga tube user dyan, no? Pag sinikipan nyo at huminto na yan, hindi nyo na kailangan pag ipilit. No? Hindi nyo na kailangan ipilit pang sikip. Kasi ang tendency niyan, siyempre, pag once sinikipan ng sinikipan mo yan, sinikipan mo ng sinikipan, ginanon mo sinikipan, siyempre, itutulak niya ng itutulak yung battery pataas. Di ba? Hanggang sa itutulak niya na itutulak yung battery. Na hanggang sa ginagamit mo, pag ginamit mo, siyempre iinit yung mod. Di ba? Yung atomizer, iinit yan. So meaning, pag umiinit yan, at tinutulak niya na itinutulak, so may mas tendency, mas malambot na yun since mainit na. Nagigets niyo ba? So hanggang sa tinutulak niya na itinutulak yon, yung pin ng atomizer nyo, itutulak niya ng pataas. Diba? Yung positive niya, lulubog. So may tendency magdikit ang positive sa negative.
Kaya yun yung isang dahilan na dapat alam nyo gamitin yung mod nyo. Alam nyo paano gumagana ang mod. Pag-aralan nyo ang sarili nyong vaping gears. Hindi lang, hindi pwede yung gamit lang kayo ng gamit. No? Kailangan pag-aralan nyo paano ba siya gumagana. Once na nagdikit na naman ang mga pin, hindi mo na kailangan yung sikipan. Kasi pag hindi nag-fire yon, hindi doon ang problema sa pagsikip. Kahit yung battery, nililinis din to. Pati yung positive port ng battery, nililinis din to. Yung positive, ito. So once in a while, i-check nyo rin, baka may mga dumi. Usually, pinalilinis dyan, eraser. Pencil eraser. No, yun ang isang halimbawa na pwede yung panlinis. So, sa mga tube user dyan, ha, huwag masyadong magsikip ng mga atomizer, lalo na, lalo na yung bottom cap. Yung tamang huminto lang, okay na yon. Man, para, para sinarado ko lang na gano'n na walang force. Yan, oh. Kasi papara pa rin yan, oh. Di ba? Yan, oh. Hindi yan, hindi yan masikip. Oh. So, may allowance pa yan, eh. So, pwede ko pagsikipan yan, actually. Pero yun nga, ganun nga ang mangyayari. Once na sinikipan mo na sinikipan yan, itutulak niya na ngayon, itutulak to. Hanggang sa pati yung pin ng atomizer mo, itutulak din ng battery pataas. Hanggang sa, hanggang sa mag-short na siya. And dito naman tayo sa atomizer, no? Close up natin. Yan. Sa sinasabi ko nga kanina, ang positive niyan nasa gitna. Tapos, may plastic yan bago mag-thread at saka yung pinaka-base niya. Ayan. As in, may pin lang yan sa gitna. Ito yung pin na tong nasa gitna na to, yan ang positive. While itong buong body na to, itong buong base na to, kasama yung thread, puro yan negative. Okay? Sama mo na yung top cap. Kasi minsan pwedeng dumikit yung top cap sa base. So, buong yan, negative. Yan, negative lahat yan. Buong yan. Ang pinaka-positive lang mismo, yung nasa gitna. Itong nasa gitna to. Ayan. Yan, yung nasa gitnang yan. Yan lang ang negative. Na dapat, ang safe na atomizer is dapat nakaangat yung positive pin. Mas maganda kung angat na angat yan para malayo sa short. Sa mga usually ito, lalo na sa mga hybrid na nauuso ngayon yung hybrid na mod eh. Ang mga bagong hybrid mod ngayon na tinatawag nila is wala nang positive pin yung mismong mod. Ito yung top cap. So makikita nyo, dyan nilalagay yung atomizer. Yan yung five ten na tinatawag nilang five ten thread para sa atomizer. So kung makikita nyo, butas yan, oh.
Ang tinatawag na hybrid is yung pinakang atomizer nyo. Ito, yung atomizer mismo na wala na siyang dadaan ng pin ng mod. Kundi itong atomizer mismo, positive pin ng, auto, ng atomizer, yan na mismo ang tatama sa battery. Ganyan, magiging ganyan yon mga papi. Kaya siya tinawag na hybrid. Yan, yan ang mga vapers term. Kasi yung mga sinaunang mod dati, yung mga mod mismo may sarili pang positive pin bago tumama sa battery. From atomizer pin, tatama muna sa pin ng mod bago yung pin ng mod tatama sa positive naman ng battery. Na ngayon, rekta na. Ganito na ang nangyayari. Ayan. Ganyan. Yung mismong pin na ng atomizer, yung positive, yan na yung tumatama mismo sa battery. Mabalik tayo kanina, no, na kailangang nakaangat yung positive pin ng atomizer. Pag tumama yan sa battery, mas safe kung nakaangat talaga tong positive. Pag sikip ka ng sikip sa bottom cap ng tube mod, na may tendency itutulak niya na ngayon na itutulak yung battery pataas hanggang sa lumubog yung positive pin ng atomizer nyo, hanggang sa maging pantay silang dalawa na yung negative at yung positive magsasabay tatama rito sa positive ng battery, na which is magkakaroon tayo ng short. Boom! Lagi kong ina-advise na alamin nyo ang vape gears nyo. Alamin nyo kung paano gumagana yan. Di ba? Alamin nyo paano mini-maintain yan. Tapos meron pang mga nagbi-build na dapat dun lang tayo sa safe build. Lalo na sa mga single bat user, explain natin ng simpleng-simple na usually ang standard kasi ngayon is dual coils. No, may mga single coils din, may mga dual coil. Naka-single bat ka, tapos naka-dual coils ka. Ang pinapabaga ngayon ng battery mo is dalawang coils. Ang tendency nun, stress ang battery mo since dalawang coils ang pinapabaga niya. Not like kung naka-dual bat ka, tag-isa sila ng battery. Parang ganun lang yung logic nun, no? Kung naka-single bat ka at dalawa ang pinapabaga niya, eh what more pa kung ang mga build nyo is yung mga super duper intergalactic super hyper build. Tapos gagamitin. <laughs>
Intergalactic ba?
Di ba? Yung mga yung mga uh, ibang nagbi-build dyan na basta makabuild lang ng malakas, no? Wala naman ako against sa mga malalakas, pero dapat alamin nyo kung saan nyo gagamitin. Ang build mo nga is super duper hyper intergalactic universe build. Tapos gagamitin mo sa single bat. Ano na mangyayari sa battery mo? Boom!
Aalamin nyo nga kung ano ang limit ng mod nyo. Marami na nagtatanong, bakit napakainit ang mod nila? Eh, ano ba yung build mo? Di ba? Baka naman super duper intergalactic universe, ano ba yan, yung build mo na parang si Kratos yan. <laughs> Di ba?
Galit na galit.
Galit na galit yung build mo. Kasi may stress yan eh. Hindi naman pwedeng bigyan mo na ito ng stress tab para hindi ma-stress. <laughs> Di ba, nai-stress yung battery? Huwag nyo i-stressin yung battery nyo. O, yun lang yun. Isa pang tip natin, huwag nyo ini-stress yung battery nyo. Kasi pag na-stress yan, pag na-stress sa inyo yan, may stress din kayo talaga. <laughs>
Totoo yan.
Di ba? Huwag nyo ini-stress yung battery nyo. So, kasi pag na-stress yung battery nyo, may stress din yung mod mo. Pag na-stress yung mod mo, pati atomizer mo may stress. Pag sila stressful na lahat, pati ikaw may stress ka na rin. <laughs> Di ba? Ganun lang yon mga papi. Okay? Pag nilalagay nyo sa bulsa or sa bag nyo yung mod nyo, pag hindi niya ginagamit, mas maganda. Tanggalin nyo na sa mod nyo yung inyong mga battery. Okay? Mas safe yon. Tapos ilalagay nyo sa bag nyo, ganyan. O, syempre, itong battery, huwag nyong ihahalo sa, sa bag nyo na may mga kasamang barya, may kasamang susi, may kasamang ganyan. Kailangan pag tinatago nyo ang inyong battery, kailangan nakalagay sa ganto. Nakalagay sa sa kabaong niya. Ayan. Dapat dyan nakalagay para safe na safe yung battery nyo. Doon tayo lagi sa safe. At sana nakatulong din sa ating mga vapers dyan. And bago tayo pumalaot, dito muna tayo sa ating mga shoutouts! Shoutouts! Christine Necesito, shoutout sa'yo. Kay Axel Go, kay Choi Verona, ayan, kay May Gajo, tapos kay L Rock, kay Cyrus Aventajado, at saka kay Gabe Gallardo, at syempre kay Z two Alfred. Ayan, shoutout sa inyo mga papi! And sa mga hindi pa nagsusubscribe, no? Kung hindi ka pa nagsusubscribe, pindutin mo na yung subscribe button sa baba. Meron yan, subscribe button sa baba. Pindutin mo ha. Pati yung bell, pindutin mo na rin, sama mo na yon. Okay, tapos share mo itong mga videos natin ha. Comment down below. Tapos bigyan mo thumbs up. Okay? Pag nagustuhan mo to, thumbs up. Pag hindi, thumbs up pa rin. <laughs> Ayan, sasagutin na natin ang katanungan, no? Sumasabog ba ang vape? Ang sagot ko? Oo! Sumasabog! Lahat ng battery-operated na devices pwedeng sumabog. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy dito, no? Pwede talaga sumabog!
<laughs> Kahit, di ba? Kahit mga cellphone, pwedeng sumabog. Kahit yung mga portable na electric fan na may battery, pwedeng sumabog. Di ba? Kotse nga, sumasabog eh. Di ba? Pwede rin sumabog yun. Pag nag-short din ng mga connection sa kotse, pwedeng sumabog. Ganon din yun. Ganon din ang vape. So, wag na kayo magtaka. Tsaka yung iba, wag na mag sumasabog. Lahat pwedeng sumabog. Lahat ng battery operated na devices pwedeng sumabog. Including vape, cellphone, electric fan ba yan, o ilaw ba yan, pwede lahat sumabog yan kasi nga may battery. Yun lang yun mga papi. Kaya tamang paggamit lang, tamang kaalaman. Okay? So, vape hard, vape safe, and vape responsibly!
How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down.